Hello guys, nais ko po magpasalamat sa inyo lahat kasi naka 200,000 followers na tayo. Nandito ako ngayon sa isang ano lang siya, swimming pool, pero private ano siya. Pero nagpapasalamat po ako sa inyo lahat dahil nakuha natin yung 200,000. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Di ba kagabi nga nakita ko almost 200 plus ang kulang ko, pero sa awa ng Diyos, di ba, na-target ko na yung 200,000. Kanina umaga siguro mga 6 a.m. Kaya maraming maraming salamat po. Sana suportahan nyo ako kung ano yung nararating ko, guys. Sana suportahan nyo po yung aking team na Team Zombie, guys. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan. Kasi ngayon poging-pogi po ako ngayon, no? Di ba? O, yan. Picture-picture muna tayo siyempre. Yan. O, di ba? O, guys, nandito ako sa bukid, oh. Tignan niyo yung bukid, oh. O, di ba? Ang ganda dito, guys, oh. Nakita yung bukid, ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana, guys, always yung support yung aking page. At siyempre, yung mga Team Zombie. Maraming maraming salamat, ah. Abangan niyo po yung aking konting regalo para po sa lahat po ng mga followers ko, ng mga organic at mga lagi nakasubaybay sa akin. Magbibigay po ako ng regalo na konting ano lang po, konting bigay po sa inyo lahat. Sana po manalo kayo at mabigyan kayo ng aking t-shirt Kapogi Collection. Maraming maraming salamat po. Especially, nais ko munang shout out si Sir Russell, maraming salamat. Si Ma'am Wenyo Rabaca, si Ninang Coco, si Alexander Sabaraneta, si Andrea Idolante Saraneta, si Ma'am Linda Pat, si Ma'am Emay, si Edison Linggahan, si Boss Toyo, sino pa ba guys? Si Ma'am Alice Laurisa Campos, sino pa ba? Sino pa ba yung mga Team Zombie? Si Ma'am Minami. Maraming maraming salamat, Ma'am Minami. Sino pa ba? Si Ma'am Minami. Diyos ko, ang dami kong mga ano, mga star sender. Si Ma'am Miles, salamat po. Sino pa ba? Maraming maraming salamat. Sino pa ba yung mga hindi ko nakalimutan ko pa? Si Jury Beray, si Bakulo Vlog, sino pa ba? Si Ma'am Joy, siyempre si Ma'am Joy, sino ko makakalimutan yan. Sino pa ba yung mga tumulong sa akin? Maraming maraming salamat po sa inyong Team Zombie. Okay lang po sa akin guys kung sino man po yung mga suporta. Basta guys, ulitin ko po ha. Sana po maging successful tayo sa mundo ng social media. Hindi lang po ako guys, sana kayo rin po. Alam ko may pangarap din po ako sa buhay. At alam nyo yan, lahat ng mga bagay na meron po ako ngayon, pinaghihirapan ko at hindi ko hinihingi. Kaya maging successful lahat po tayo. Guys, ulitin ko po ha, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Yun lang po guys, hanggang dito na lang po siguro yung aking content. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless.